Mahirap magsimulang muli. Mahirap magsimula muli, lalong-lalo na't parang alam mo naman na magiging ganun pa rin. Na masasaktan ka pa rin, na baka magsasawa rin, na baka hindi na tayo mamahalin. Mahirap sapagkat ang gusto mo lang naman ay mahalin ka ng totoo, na hindi ka sasaktan, na hindi ka ipagpapalit kanino man. Pero ba't ang dali sa karamihan na maghanap ng iba, kahit kayo pang dalawa? Nahihirapan ng sobra yung mga taong ang gusto lang naman nila ay totoong pagmamahal mula sa taong noon pa man ay kanilang dinadasal. Mahirap magsimula muli dahil para sa'yo, nakakapagod na. Na magsisimula ka na namang kilalanin siya, ipapakilala sa pamilya. At higit sa lahat, mahirap dahil kahit anong iwas mo sa mga bagay ay maaalala mo pa rin yung taong iniwan ka. Nagiging kawawa lang yung mga taong umaasang sila pero hindi pala. Kaya nakakapagod magsimula ulit dahil sobrang sayang na mga panahong pinangarap mo ang future na kasama siya. Na siya na yung magiging kabiyak mo. Tas all of a sudden, maghihiwalay lang kayo. Tas babalik ka ulit sa umpisa. Kaya sobrang sakit lang. At mahirap at the same time. Mahirap din magsimula muli dahil baka maulit lang yung mga nangyari noon. Mahirap magsimula muli dahil you feel like wala nang magmamahal sa'yo. At minsan, mapapasabi ka na lang na baka huli ka na. Na baka huli ka na sa lahat. Mahirap magsimula muli, pero mas mahirap kung hindi mo ipinagpatuloy. Kung hindi ka magpapatuloy, na kahit ano pang gawin natin, may mga bagay talagang matatapos at kailangan natin itong tanggapin. Sabi nga nila, time will heal everything. But it is acceptance that will heal everything. This is Sugardolly, your Hugot Babe, right here sa Wild F M one oh three point one. And this is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.